Guys, dito ako ngayon sa probinsya. May lakad po kami ngayon, pupunta po kami sa Christmas party. Kaya makaligo na. Liligo ako sa balon. Ito guys, bumagsak na. Dahil masipag ari ng bumunga ari. Sipag mamunga kaya hindi na nakayanan. Sa sobrang daming bunga kaya bumagsak. Kumuha rin tayo ng malunggay sa pag... Tapos na pala panag-aani dito, guys. Masyado malayo ang ating paliliguan. Kailang. Okay. Ayun, malapit na, guys. Malapit na tayo sa balon kung saan tayo maliligo. Guys, at pagpapainom tinuang. Doon tayo, guys, maliligo. Pat padigos mo tinuang. I will be. Ala ti paria balang.